Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isa na ang naitalang patay sa pananalasa ng Bagyong Goring at Hana sa Western Visayas. Gayunman, sinabi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na patuloy pa nilang kinukumpirma ang impormasyon ukol dito. Sa huling pagtaya ng NDRRMC, aabot na sa higit 387,000 na individual ang naapektuhan sa bagyo sa Ilocos, Cagayan, maging sa Central Luzon at Calabarzon. Samantala, nasa 395 million na na halaga ng pananim ang napinsala ng bagyo at aabot sa 41 million ang halaga ng nasirang infrastruktura. Bagamat nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon Goring, patuloy nitong pinapalakas ang umiiral na habagat na siyang nagdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa kasama ang Metro Manila. Lalo pa itong pinalala ng bagyong Hana at ng isa pang bagyo sa labas ng PAR na may international name na Kirogi. Kinumpirma ng Philippine National Police na may dalawa pang pulis ang nagpositibo sa drug test. Sa isang panayam, sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na positibo sa confirmatory drug test na pawang mga non-commissioned officers ang dalawang pulis. Ang surprise drug test ay pinangunahan ng National Capital Region Police Office o NCRPO. Nauna nang nagpositibo sa drug test si Mandaluyong City Police Chief Police Colonel Cesar Gerente na nireassign na sa Regional Personnel Holding and Accounting Section ng NCRPO Regional Personnel Records habang isinasailalim sa investigasyon. Sumuko sa militar ang anim na miyembro ng New People's Army sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Kinilala ng 37th Infantry Battalion ng Philippine Army ang mga sumuko na isang Richel Gantangan, political instructor ng grupo, isang Waida Gumpay, medical officer, at apat pang sina Tirso Sakudal, Siali Digan, Bangbang Gumpay at Layna Ampit na pawang mga miyembro ng NPA Platoon Beijing na nag-ooperate sa kabundukan ng Lebak at Kalamansig sa naturang probinsya. Kasamang isinuko ng mga ito ang kanilang mga armas. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.